Pag isa sa makeup.
Hello guys, hello guys. Dito kami sa magandang location. Andito kami ngayon. Update lamang po. Ayan mga tropa ko, dating mga kalaboso ng mga taga-Tanawa.
Ang sabi ko de, alam mo ba?
Ayan. Ito ang pinakang boss
Legendary. Legendary.
na legendary ng mga tagaya.
Voice, voice, ano mo?
<laughs>
Voice ko pa
Sabi ko nga lang doon, yung nangyari,
Mataon na ka.
Uh, shout out sa mga mga drinking master.
nalaman ko sabi ko ganun sino?
Araw na Mayor.
<laughs> Big boss ng Tanawan. Uh,
Sir, pangunahon ko kaya galing mo kang saan, ano nangyari?
so guys, pasensya na guys at
Ma'am, sabi ko nga sa operation manager mi, ma'am,
wala gaanong mga baon tong mga ano sa kwento.
gabos ko may kontak. Iba-iba po ang ugali.
Ang mga kwento nito ay puro mga ano
Kaya di magkakapamilya.
Legendary.
sa legendary daw, sabi sabi ni Prof.
Kakapilito mo yan ngayon ha. Kumang magkapilido sila, pero hindi yan talaga
Makapal ang libro. Di lang nagagamit.
ano lang yan.
<laughs>
Parang nagkataon lang.
Nagka, ano lang, pare, parehas lang ako.
Na parehas ang problema, pero hindi yan magkapamilya.
Ang pulutan nila ay native na chicken second second
Native. Chicken Joy.
Alam mo, pinakayaw ko talaga mga ano.
ihobol.
Ayun.
Kahit si
Sinabawan.
abo ko talaga mga ali naman. Kasi kuya talaga sa kumpanya.
Tinola.
So, Boss May,
Siyempre, dito na kami sa
kahit makapagluto. So, ano may...
Cuatro Cantos,
Ginebra San Miguel.
Dahil si, ang, ano, alam ko namang ugali niyan.
Ginebra, San Miguel. Huwag natin i-focus kasi bawal yun.
Yan kaya si, yan si Primo dyan, magalaw yan.
Papagalitan tayo ni Lolo.
Kaso gusto niyan, pag gumalaw siya, dapat gumagalaw lahat.
Guys, tingnan mo mga upong, upong ano, pangsosyalan, no?
Di yun nga naging mali ko dumaan. Kasi nga, ang ano ko lang doon, yung nagsama kami.
So, nag-alsa, nag-alsa na si Mar, ano,
Ganyan umupo ang mga, ano, mga busing.
Sinama ko si Nico.
nag-alsa ka sa rin tapos si Jan, si Jan Tampol
Sinama ko si Nico, si John, si
Ganyan umupo, ayan, no.
sa pawala, si, si Nil, dapat ko, di nagsasaway.
Junel,
Gamatang sa mo.
Ah.
tapos si Romel. Ayun pala ata, dito pala may konting problema na sila.
Nandito kami ngayon sa, ano, sa burol
Tapos yung sinama ko.
Iyo, iyo malang, iyo mapagalam na dahil puta sinda-sinda na sana.
ng pinakang may edad dito na, ano, legendaring.
Kaya nga,
Yan sa filming alam na day.
Ilan taon na ang ano dito ni Lola Mansian? ninety? ninety na.
ninety-two.
ninety-two na po ang edad niya. So, binawian siya ng buhay. Kahapon lang.
Yun yan pa nga ni. Ayun nga eh. Di ba? Ay, di mo na ako problema mga
Ito yung pura nagkada.
Ano ako nag i-respect i-respect
twenty-eight. Nasa isip ko lang yan. Andiyan na mga si Coco Kuya.
Nandito kami ngayon at medyo kulang pa
iyo limestone sa
Ay, di mo, di mo
yung ano,
kada
ata masyado.
kulang pa yung mga mga dumadalaw.
maging ano dito.
Bago lang kasi. First night.
Ay hulbuton mo lugod yung tangin niya.
Gusto ko? Kaya naman kung anong pag-uwi.
Ay mo dito sa sa likod. Kada kada mo na nag
Ay, hindi.
Umuwi ba kayo?
Wala pa yung ibang mga tropa.
Okay naman.
Ito, ito pa lang.
Paman din yung paglasing.
Ah, Hindi na pa pala.
Hmm?
Iba ka kung ika'y
Um,
So yan guys, bye-bye.
malasing.
Pakisupport naman po ng aking channel na si RAGTAZ.
kaso,
Okay na lang.
ano, ano,
Pakiclick
Matik naman.
pag ganyan ang mga ano, iwasan mo na.
na rin po ng bell button and like, subscribe.
Yung mga sentimo, kailangan na iwasan ng sentimo.
Para lagi tayong updated
Like,
Kung naging piso na tayo,
sa mga
next year.
Hindi.
nakakashit na video.
Sa akin, pag ganyan, ina inalisin ko yan.
na.
Ayan guys.
Kahit na yan. Andun ako eh.
Babush, love you mama, chup chup.
Pero takot yan. Pag ako, ako kajamin ng sa ino.